Good morning. Ah, ano na ngayon, Thursday na, ano? Yung mga bigas nyo na luto nyo na, alisin nyo yung mga sa prosperity basket na bigas po, no? Huwag kalimutan ha, iluto nyo na para sa Chinese New Year, February nine. Ah, ulitin natin uli, ha? Ito po, dumating na ang Yasui coin kasi last yung December na ubos ang Yasui coins ko. Dumating na, ha? Original ha. Original may dragon, na may Yasui coins ito. Pwe-, pwede kayo bumili, order na ngayon. Bumili na kayo, lalagay sa unan. After Chinese New Year, ang aalisin natin. Which means, Chinese New Year, may, ba-, may pera na tayo sa two thousand twenty-four. Na Chinese New Year, usapan natin Chinese New Year ha. Pwede na kayo bumili kasi last week, talagang sorry po, naubusan kasi ang kumukuha, full family, iba sampo, iba lima. Tapos lalagay pa sa Yasui eh, Prosperity Basket. Kaya dumating na po ha. Ah, ito po. <clears throat> Bumili na kayo, order kayo kay Tita Maxie Charm or Charmeongpin Messenger o tumawag na lang kayo, mas mabilis ngayon. Ah, eight four four zero three six nine. Kung hindi kayo makapunta dito, rider na lang ha. Pakuha sa rider and pwede na GCash namin, no? Okay na GCash namin and bank to bank, no? Ito po, ah, ah, mag-rider na lang kayo kasi mura lang, mahirap padala sa L B C o ano, mag-rider na lang po kayo, ha? Ito ang tinatawag na Yasui coins. Meron naman yun ang pau sinabi ko, la-, one six eight, lalagay sa unan. Huwag niyo na alisin yan, huwag na po. Ah, permanent na po, no? Pakta, pak, good morning. Eh, pak nilagay sa unan, huwag na natin yun one six eight po, no? Ang tungkol sa, ang tungkol po sa may maraming nagtatanong tungkol sa cellphone na may fifty pesos, ah, dyan pa din, huwag niyo alisin kasi walang limit time yun eh. Yan ang tinatawag na ang pao na may fifty, fifty pesos. Oo, ha? Tapos, ah, lalagay natin sa cellphone, yung cellphone na fifty pesos, may customer kasi. Ah, fifty pesos po. Ah, permanent na din yun. Pero tatanong mo sa akin kailan alisin, huwag na po kasi swerte tayo sa cellphone na fifty pesos, yan na lang po. Kung, kung naniniwala, naniniwala kayo, As is na. Pag hindi kayo naniniwala, alisin nyo na lang po pag walang effective. Pero, ang dami na effect. May tumawag sa amin, nanalo ng loto. Loto. Magloto nga tayo. <laughs> Tapos, basta naniniwala ako ha, pag nilagay ko dyan, business ko is very good. Ah, araw-araw maraming customer kasi marami na ko order, marami nagte-text. Marami din na customer sinabi sa akin, iba nanalo, iba na natanggap na ang, ang trabaho, iba uh, promotion, lahat, lahat na nangyayari, andito na po. So, so, try, walang masama ha, talagang walang sama. Kung ma, kung hindi kayo naniniwala, okay lang po ha. Yan lang po ha, dumating na ang Yasui coin. Thank you po, Happy New Year. Thank you, thank you sa mga nag-support sa akin. Yung GCash ko, grabe, grabe. Eh, hindi GCash ko, TikTok ko, grabe, grabe. Dami nanonood. Tingnan mo yung mata ko, grabe na. <laughs> Hindi ko na magte-reply muna kasi ano, sakit mata ko. Araw-araw, tuk-tuk-tuk-tuk ako sa cellphone. Sumakit ang mata ko, kaya that these two nights, talagang maaga ako natulog po. O, ngayon, umpisa na, magtatrabaho na tayo ha. Ha, mag-order na kayo, Yasui coins ha. Original ito, pagtakot kayo ma, ma hindi ako, ah, tumawag kayo eight two four four zero three six nine o text mo si charmeongpin, Messenger or Tita Maxie Charm po. Thank you ha. Ito po. Thank you.